Oh.
Malambot ata to.
Hmm. Oh. Tingin dito. Hello guys, nasa ibang bansa ako guys. Kamo, ang daming bulaklak. Para ko nasa Japan, kamo. Hmm. Bulaklak po ng nara. Sige, lakad ka. Lakad ka kuno papunta dun.
Hmm? Mm. Malayo. Si Tiger nakasilip.
Oh. Hello guys. Oh. Tingin ka dito, tingin oh. May naligaw na taga Balara dito guys. Taga Balara, punta daw dito sa U P mag-aral.
Hindi! Walang pasok!
<laughs> Ay, wala daw pala silang pasok guys kasi nagdeklara daw ang DepEd. Mainit kaya dumiretso siya dito sa U P.
Yun o. Yun.